Magandang araw po, mga kaibigan. Balitang boxing po naman po tayo. At bago po yan, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Marami pong salamat. O, mga kaibigan, bigyan po natin ng pansin ang laban ni Shakur Stevenson at si Artur Artyom ng Armenia. Mga kaibigan, ngayon pong linggo ang laban nilang dalawa. Kaya ating bigyan ng pag-aanalisa kung sino talaga ang magaling ng dalawa na ito. Base sa aking nakikita, mga kaibigan, sa kanilang mga laban, itong si Artem Aretyumyun ay natalo po ito ni Frank Martin, mga kaibigan. At isa pong ang knockout ito. Habang ito namang si Frank Martin ay tinalo ito ni Tank Davis. Ito, mga kaibigan, itong si Frank Martin, mga kaibigan, napakatindi ito na nagiging contender at saka hindi basta-basta. Kaya itong si Artem Aretyumyun ay matindi rin to dahil isa itong bronze medalist. Kaya hindi magpakampante itong si Shakur Stevenson. Ngunit po, mga kaibigan, ay isa lang masasabi ko. Si Shakur Stevenson po, mga kaibigan, ay mahirap po. Ang kanila pong paglalabanan, mga kaibigan, ay isang WBC belt na hawak ngayon ni Shakur Stevenson. At si Shakur Stevenson, para sa hindi nakakaalam, ay isa pong 3 division world champion. Humawak po siya ng featherweight, super featherweight at lightweight. Ang 2 division boxing world champion Shakur Stevenson, ang boksingero ngayon na inaayawan ng mga kalaban dahil nagsawa ng mga tao na ala Mayweather ang dating. Kaya buong akala ni Stevenson na sisikat siya sa kanyang estilo ngayon. Naku po, ito ang pagbagsak sa kanyang pay-per-view at kanyang boxing career. Maaaring sa ngayon ay wala pa siyang talo, ngunit ang kanyang makalaban ngayon ay pang number 7 sa ranking. At ito sa mga balita na napakabobo ang isang promoter na mag-sign ng contract nitong si Shakur Stevenson. Para sa hindi nakakaalam, ito ang mga boksingero na pwedeng makalaban ni Shakur Stevenson. Ito ay si Vasily Lomachenko at Tank Davis. Ngunit ang nakakatawa ay wala sa plano ng dalawang ito na si Loma at si Tank Davis na hamunin si Shakur Stevenson. Ibig sabihin, ang kanyang style sa boxing
Ang inaayawan ng kanyang kapwa world champion.
Dahil po katulad po ni Tank Davis mga kaibigan at saka si Vasily Lomachenko ay yung mga panalo nila ay pinaghirapan talaga nila. Hindi katulad nitong si Shakur Stevenson ay patakbo-takbo lang katulad po ni Floyd Mayweather. Kaya nga mga kaibigan ay hindi po ang ganito pong mga opinion nila mga kaibigan ay hindi na po padamihin yung mga ganun klase ng mga world champion. Ang para sa hindi man nakaalam mga kaibigan, ang net worth po ni Tank Davis ay malayong malayo kay Shakur Stevenson. Ang net worth po ni Tank Davis mga kaibigan ay lumagapak sa $10 million at ay kay Shakur Stevenson mga kaibigan ay nasa $2 million lang mga kaibigan. At si Shakur po mga kaibigan ay nasa 3 division world champion. Nasa 3 division po world champion po si Shakur Stevenson. Habang ito naman si Tank Davis ay katulad rin ni Shakur Stevenson na 3 division world champion. Ngunit ang kagandahan nitong si Tank Davis ay marunong humatak ng mga fans. Alam niya na hindi talaga papatok ang mga style, mga patakbo-takbo. Kaya ang estilo niya parang si Manny Pacquiao noon. Kaya ang kagandahan nitong si Tank Davis ay talagang warrior talaga. So, si Iron Mike Tyson, mga laban ni Manny Pacquiao noon ay talagang hahatak talaga ng maraming mga fans at lalakas ang pay-per-view. Siya po ngayon ang most active lightweight champion of on boxing. Dahil po sa malakas ang hatak sa mga fans nitong si Tank Davis ay mag-halintulad po noon ni Manny Pacquiao Pacman.